So, good evening. Ako po si Alden Richards, and for tonight, we will be drawing the Granted Their Wishes by Casino Plus.
Magandang araw po. Ako po si Christine Cruz. Nung time po kasi na yon, yung washing po talaga namin is mahina po siya umikot. Kung sa amin po, pag isang labahin po, matagal po talaga, abutin po yung 3 oras, ganun po.
Ako po si Lara May Labansa. Kinoment ko po doon is capital po for puto business. Parang may bumubulong rin talaga sa akin na try mo lang, wala namang mawawala kasi magko-comment ka lang naman eh.
Ako po si Angelia Padar Gisulga. Naisipan ko po mag-comment doon kasi gawa ng sobrang sira na din ng cellphone ko.
Magandang hapon po, ako po si Jerome Macabenta. Yung nanay ko kasi, siya na lang kasi yung nagtataguyod sa amin eh. Siya yung naglalaba para sa amin kasi kami, busy kami sa trabaho. Nasakit yung likod niya kasi manual lang yung paglalaba niya eh.
Para po sa anak ko kasi pag may mga need po sila sa school, hindi po agad kami nakakabili po kasi talagang kulang po talaga yung budget po ng mister ko po.
Sobrang saya po dahil unang-una po sa lahat, bilang magulang po, gusto ko po sanang matupad yung wish po para sa aking pong anak.
Sana ay matupad ko po ang wish ng anak ko po pag 18th birthday po na magkaroon ng regalo, memorabilia po or litrato niyo po na may autograph.
Sobrang saya po na tsaka thankful po ako dahil sa dami po ng sumali. Ako po yung napalad na napili po ni Sir Alden Richards po tsaka ng Casino Plus po.
Sana mabiyayaan kami ng bagong washing machine.
Nung nanonood po ko, ay hindi ko po talaga na-expect na mabubunot ako kasi ang dami po sumali.
Tanging hiling ko lang po ay magkaroon ulit ng puhunan para sa pagtitinda ko po ng puto cheese.
Totoo ba to? <laughs>
Wish ko po ay sana magkaroon po ng bagong cellphone kasi sobrang sira na po ang cellphone ko at kailangan din sa pag-aaral.
Di ko in-expect na mananalo ako ng ganong cellphone eh.
Yan, ang dream ko po ay matupad ang dream ng mama ko na magkaroon ng automatic washing machine.
Ang laking pasasalamat ko po kasi sobrang laking ginhawa po sa amin tong pamilya.
Munting hiling ko lang po para sa aking anak ay magkaroon ng school supplies at sapatos.
Hindi ko rin po in-expect na mapipili.
Sobrang fulfilled po ang aking pong wish. Natupad po ang wish po ng aking po anak na makapagpa-brace po siya dahil po matagal na pong naming pinapangarap na mapaayos po yung kanyang ipin po.
First time ko magkaroon ng <laughs> brand new washing machine talaga. Papabilis po talaga tayo sa labahan.
Sa pamamagitan po nito talagang babago po talaga yung buhay <laughs> namin.
Makakatulong po ito sa pag-aaral ko. Hindi pa kasi ako nagkaroon ng ganitong cellphone eh, sa buong buhay ko.
Masaya po para kay mama. Masaya po para sa kanya kasi hindi na siya mahihirapan. Automatic washing machine na po yung gamit niya eh.
Masayang masaya po kasi nag-grant na po yung wish po namin para sa anak ko. Gustong gusto niya po talaga magka-tablet.
Maraming salamat, Mr. Alden Richards.
Sa Casino Plus PH.
Thank you, Alden Richards.
Thank you, Casino Plus.
Thank you so much, Sir Alden Richards.
And Casino Plus PH.
Color your dream.
Color your life.
Color your dream.
Color your life.
Color your dream.
Color your life.
More wishes
More
More wishes to
to
wishes to come po.
come.
come!
Maraming maraming salamat po.